Saan magkano sa ganito mo sa Evo mo sa ganito? Para may idea sila. three eight mga ka-basic. Baka mabab-, mababawasan pa natin din pag pupunta kayo rito. Lahat ng klase ng helmet mga ka-basic, oh, mayroon sila. Quezon Boulevard, Corner Round. Malapit sa may simbahan mga ka-basic. Pangalan mo sir?
Ace Tolentino, shout out.
Ace Tolentino, yan. Update namin kayo.
Mga taga-Balong to.
Oh, yan, oh. Update namin kayo sa mga bentahan ng mga helmet nila ngayon. Boss, check natin mga presyo ng helmet mo, ha. Tsaka mura. Helmet mo.
Pinakamura, five hundred.
Mga ganito, mga basic na helmet lang, oh.
Yan, five hundred lang yan.
five hundred dito.
six hundred.
six hundred. Tapos yung mga
So, one five.
wow, wow, may mga bawas pa yan, boss, pag pupunta sila.
Yes. Meron pa, may mga bawas-bawas pa yan.
Ah, meron din sila mga pambata. Sa pambata nyo, magkano, sir?
seven hundred fifty dual visor.
Ah, okay. Yung mga quality mong helmet, boss. Ano yung mga quality mong helmet?
Zebra.
Ayan, Zebra, meron sila. Dual din po yan, mga ka-basics. Magkano yung mga ganyan mo, boss?
Wallet lang.
one eight. May bawas pa yan, boss, pag pupunta sila rito. Yan, may bawas na po lahat yan, oh. Kung mula rito hanggang nun, one eight po lahat yan. Yan, oh. Ang gag-, ang gaganda yan, mga ka-basic, oh.
Lahat yan, may bawas pa yan.
Check ko, boss, ah.
Yes, yes.
Tapos pa ako nga yung loob. Check, pakita natin yung loob. Washable na po ba yan, sir?
Washable yan.
Oh, washable po yan, oh. Double na mapakita yan, oh. Ganda yan, mga ka-basic, oh. Ito, parang ano, sir. Yan, pwedeng full face din yan. Half face, full face helmet. Ayan, oh.
Dual visor.
Dual visor. Sa mga box mo naman, boss, magkano ang presyo ng mga box mo? Di mga G box na yung mga gano'n.
Depende, mga three five, four thousand,
Bayo man kayo, halimbawa ganito, boss.
four thousand.
four thousand. May, may mga bawas naman yan, ho yan, ano?
Meron pa?
Yan, brand new, marami silang stock. Ito po yung display lang nila dito sa labas. Meron silang pesohan sa loob.
Yeah, meron kami pwesto sa loob.
Kaya ma-, ma-, makikita niyan mga basic. Corner round po yan. Ano to?
Quezon Boulevard.
Quezon Boulevard, corner round. Dito lang po siya nakapwesto. Unang kanto, makikita mo yan. Makikita niyo yan. Yan. Bakery Fair. Dito lang siya, oh. Pangalan mo, boss?
Ace Tolentino.
Oh, si Ace Tolentino, hanapin niyo lang po. Makakatawad po tayo rito. Ano, basic na basic lang. Marami, marami kayo pamimilian. Marami, malaki pwesto nila sa loob. Lahat ng brand yung helmet na klase na gusto niyo, makakapamili kayo rito.
Meron pa sa loob yan. Nandun.
Shop nila, boss. Yan ang mga presyo ng mga helmet, yan ang mga helmet nila. Mga box, tapos nila rito sa helmet. Mga quality.
Saan magkano sa ganito mo sa Evo mo sa ganito? Para may idea sila. three eight mga kabasic. Baka mapab- mababawasan pa natin din na pagpupunta kayo rito. Lahat ng klase ng helmet mga kabasic, oh, mayroon sila. Zebra. Ayan. Lahat po. Dami yung mga kabasic. Makakapamili kayo kahit anong gusto nyo. Dito lang po yan sa may ano.
Ah, sa'yo.
Kasi naka ano na yun eh, naka, naka-tornilyo na yun eh. Kaya pag mga naka-clip lang yung nakapasok, nakapatong na talaga. Pag bumagsak yan, tanggal agad.
Ibaba natin dito. Sobrang baba.